Guys!
Ikaw abusado.
Oh, kinsa man na?
Ikaw ka na nga ng kamay tapos gusto mo pati braso.
Ay, kakane, kinsa ni? Kana?
Ako.
Ah, ikaw na? Alago pa, oy.
Ilong.
Walay ilong? Asa na yung ilong nag-adto? Ha? Ano? Nagtago? Nagtago imong ilong? Guys, my grandmother is 84 years old and looking for a boyfriend. You're looking for a boyfriend? Nay? <laughs> Dili na ka? Nilalamig siya, guys, kasi malamig na dito sa Tagaytay. So, naka-jacket siya. Di ba? My Lola is still younger and beautiful. My grandmother.
Walay ilong.
<laughs> Nay. Kinsa man na?
Sa din.
Kana.
Ako.
Ako, kinsa man ko?
Ikaw.
Kinsa man ko?
Leslie.
Ay! Ala kay kilala niya pa ako, guys. May time na hindi niya alam yung pangalan ko. Hindi niya kilala yung mga nakasasalimuha niya. Pati anak niya, makalimutan niya. Makakalimutin na siya. Na. Tigulang ka na? Nay.
Wala na numero.
Ha?
Wala na yung numero.
Kilala ka sa iyong mga anak. Tanan. Sige, isa-isahin mo nga. Isa yung mga anak. Ah, kinsa pa? Si Nining, una. Pila mo anak?
Amot na.
Pila mo anak? Pila ka buok? Wala ka ba pila ka buok ay mo anak?
Ako.
Oh!
Aw.
It's Vicks Vapor Rub with eucalyptus oil that relieves cough and cold and menthol that relieves body aches and headache para sa hindi matulog. Vicks Vapor Rub.
Si Rogelio. Nining.
Walang araw ang sinampay.
Pila ning akong mga bata. Ning.
Ha?
Pila akong bata.
Hindi ka kabalo?
Wala.
Dusi.
12! Abaw!
<laughs> Yan, gue. Grabe.
Grabe! Katawa siya. Guys, natatawa siya na 12 yung anak niya. <laughs> Ah!
Sa una, god, galitan ako. Ha? Unti sa ka!
Ayan si Auntie Nini yung panganay. Panganay sa 12. Ayan siya. Siya tagabantay sa mga anak ni nanay, kasunod niya. <laughs> Tapos, sino mga anak mo? Sino-sino mga anak mo?
Si Rogelio.
Oh.
Si Neneng.
Ah. Ay, pangalawa ka pala, Tino. Pangalawa pala siya sa panganay.
Panganay sa
Si Nini, ay si Rogelio. Sunod.
Si Neneng.
Si Neneng. Sunod.
Si Boyet.
Ah, Buyet. Buyet. Nonoy.
Si Nonoy.
Sunod. Sunod ba si Papa sa'yo, te?
Oh.
Si Auntie Nini.
Si Neneng. Si Neneng.
Ah, pangatlo pala si Papa? Si Auntie Nini, tapos
Si Nene. Si Neneng.
Si
Si Nene ng Nonoy.
Ah. Tapos
Si Rogelio.
Ay, pabalik-balik man to.
Ay, na ako na ako.
Oo, una-una, panganay, Rogelio, Nining, Nonoy, Nene,
Neneng. Si Nonoy. Nene.
Bibot, Bibot,
Boyet. Bibot. Si Boyet.
Boyet,
Si Remy.
Remy, Si Inday, Si Rini Boy, si Angga, ang duwa,
Anday.
Patay.
Patay na.
Gamot lang.
Ah. Guys, 12 ang anak niya. Dagdagan mo pa daw ngayon.
<laughs> Wala na. Wala na yung panahon.
Guys, my nana is still younger and beautiful.
Tugilan. Tigulang na.
Tigulang ka, nanay. Di man ka tigulang.
Tigulang na.
Kaya mo pa mag ano, kagat.
Tanawa, puti-puti ng buhok.
Ay, okay lang na. Gwapo pa man gyapon. Di ba?
Wala na. Luya.
Ha?
Luya na.
Asa man ka karon? Sa asa?
Sa Landasan.
Landasan. <laughs> Guys, Landasan is the place is the place that ano sa Maguindanao.
Amerika na ka, kay lamig. Sa Amerika na ka.
Sa Mindanao yun, guys. Asa man ka karon?
Sa Amerika na.
<laughs> Guys, sa Amerika na daw yung lola ko, guys. <laughs> Nay!
Sa
Ngano nakaingon man ka nga nasa Amerika ka na? Ha? Nga naman.
Hindi man nakita.
Ano?
Hindi man na nakikita.
Di nakikita? Ang alin?
Ang mga bansa.
Tawo?
Mga mayaman.
Pero asa man jud ka karon, Nay?
Dire sa Landasan.
Landasan! <laughs> Wala ka sa Landasan.
Ano ni?
Tagaytay.
Ay, Tagaytay.
Oh. Guys, Landasan is the ano ha, the province and the ano, Mindanao, the place that where our home last few years ago.
For my daughter is graduating top of her class.
Yan. Tapos,
And also is her
kinsa man ning balay?
Imo.
birthday.
Hindi ni ako, kay kinsa ning balay?
Sino
Invite you all for a toast. Cheers!
Makabalo.
Wala ka balo? Sa imong anak.
You only deserve
Sino anak ka?
Kinsa man akong papa?
Si Relio.
<laughs> Hindi.
Si Joyet.
Hindi.
Relio. Sino?
Di ka kabalo sa akong papa?
Sino? Sino Noy?
Oh! Ah! Nagahula-hula lang dai ka.
Ano Manipat na tayo kabalikan tigulang na ta.
Ah?
Yung tao na.
Nakalipat ka na?
Oo, ako
Guys, yung lola ko ay medyo ulyanin na talaga siya. Ulyanin na siya, guys. Nakakalimot na siya ng mga bagay-bagay. Pati mga anak niya, nakakalimutan niya. Hindi niya na nakilala.
Wala na lang.
Di ba, Nay?
Oo.
Oh, di ba, Nay?
Oo.
<laughs>
Gulang na. Hindi makabalo.
Di na daw siya makabalo, guys. Guys. Ang laki ng pimples ko. Oh my goodness.
Sulit, ulit-ulitin. Dairy Cream.
Tapos, ano sabihin mo? Arat na, guys! Sabi mo, arat na, guys!
Aya, arat na ganda.
<laughs> Guys, arat na sa Tagaytay.
Arat na Tagaytay.
Ansa?
Sa Tagaytay, arat.
Arat na sa Tagaytay.
Tagaytay.
<laughs> Ah, si nanay.
Ay, mga
Up to 100 every day.
Ay!
Wala na tayo may panahon.
Unsa, Nay?
Wala na tayo panahon. Tigulang na, tigulang na.
May magic
Panahon sa unsa?
Sa mga trabaho.
recipe kami para sa inyo made with Maggi Magic Sarap.
Trabaho,
It's time to cook with Magic.
Ashley,
normal lang.
magtrabaho pa day ka.
Siyempre,
Kasi mo buhion.
marumako kaon.
Kisa man imong buhion di ay.
Ako eh, sarili ko.
Sarili mo? May pensyon ka man.
Ah, ay mo to.
<laughs> Magbabay ka na sa ila.
Ay, bye-bye, bye-bye sa inyo tanan.
Bye-bye sa inyong tanan.
Katawa to sa Litrato ako.
Ha?
Katawa po siya.
Katawa po siya? Sino?
Sa litrato.
Ha? <laughs> May nakikita yata yung lola ko na hindi ko nakikita. <laughs> May tumatawa daw. O sige na, magbabay ka na sa ila.
Oh, bye-bye na sa inyo tanan.
Saan ka nagbabay? Dili ka magbabay, oh! <laughs> Pareha mo dahil tag ilong, oh. <laughs>